Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake. Sa video natin ngayon, pag-usapan po natin ang sinabi ni Senator-elect Panfilo Lacson tungkol po dito sa gustong mangyari ni Senator Bato de la Rosa, no? Ronald de la Rosa, na gusto niyang i-dismiss ang kaso ni VP Sara kahit hindi pa nakita ang mga ebidensya. Sabi nga ni Senator Lacson, di mo pa nakita ang ebidensya, gusto mo nang i-dismiss yung kaso. Okay? So parang lumalabas dito, parang judge na si Senator Bato sa kaso ni VP Sara sa impeachment, no? So, tignan natin, no, ano bang inyong reaction, guys, no? Kung bago lang kayo sa channel ko, gusto nyo ang video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Nakakatuwa, no? At medyo nakakainis din ang sinabi ni Senator Bato de la Rosa na gusto niya i-dismiss ang kaso ni VP Sara kahit hindi pa, wala pang trial. Kasi wala namang daw merito ang kaso na inihain about impeachment ng mga corruption, iba-iba pa, sedition. So sabi nga ni Senator Panfilo Lacson, Senator-elect, dito sa balita, tinukoy ni Lacson ang paghain ng mosyon ni Senator Judge Ronald Bato de la Rosa bago at matapos mag-convene ang Senado bilang impeachment court para ibasura ang impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. <clears throat> Ayon kay Lacson, nagmistulang abogado ni VP Sara si De La Rosa na ginawa nito. Gayong tanging ang mga abogado lang umano ng Vice Presidente ang dapat na humiling ng ibasura ang kaso nito. May punto naman si Senator Panfilo Lacson at hindi ang sinuman sa mga senador na tatayong hukom sa impeachment trial. Naharap si VP Sara sa iba't ibang high crimes kabilang ng pagtangka umano sa buhay nina Presidente Ferdinand Marcos Jr., First Lady Liza Marcos at House Representative Martin Romualdez. Ang kinukwestiyonable na umanong paggastos ng 612.5 million confidential funds noong 2022 hanggang 2023. Isa po dito bilang secretary po siya ng DepEd, bribery sa ilang opisyal ng Department of Education at iba pa, no? So ito guys, no, nagpapakita talaga na hindi loyal sa mga Pilipino si Senator Bato de la Rosa, kundi loyal lang siya sa mga Duterte, especially kay VP Sara, no? So dapat natin tandaan na niluklok siya ng tao para magserbisyo sa Pilipino, hindi po sa mga prominenteng politiko lang at personal na interes. So lesson din ito sa nagboto kay <laughs> Senator Bato, no, na dapat Kung anong klaseng politiko siya, no? So tama si Senator Ping Lacson, no? Hindi po sila judge. So dapat hindi i-dismiss ang kaso at tuloy ang trial kahit sa 28th Congress. Yun lang po guys. Maraming salamat sa inyong panonood at suporta. Please like, share. Lagay nyo sa comment section kung ano masasabi nyo sa sinabi ni Senator Lacson, no? Laban kay Senator Bato de la Rosa. Thank you guys sa panonood. Paki-subscribe lang po. Ingat po tayo lagi. Mahal ko kayo. Ito naman po kaibigan nyo si Jake. Paalam.